Okay.
Dapat umuna mo si una ni Pastor.
Hindi, parating white talaga una dyan.
Iisit ka ngamin.
Di ba na, amom di ko, GTLPH, makambak da last game. Nada game 3 kayo lang.
Taman sur, hanta man surwan, maabak ata, hanta surwan.
Hanta surwan, saan mo may bagbada? Siyempre, nangabak ka lang dahil kanya.
Kanya, eh.
Kitam da tamo, siyempre, isu-isu pa lang gana tatta.
Di ba? Isakitan tama, tama, babak ta kadwa ta niya. Isaksakitan ta.
Alam mo, ligtas na kami ka, kahit
Madimig nga di masaksak ta niya ito, nakaw mo ta, mababak ka.
At least kahit papaano, nanalo ka na isang beses. Kahit natalo ka na sa huli, at least lumaban ka pa rin.
Oo.
Di ba? Kakampi mo ka.
Last game na, no? 1-1.
1-1.
Papanunok manan.
An, babayan ta, babayan ta, babayan ta.
Ang tangarod surwan ket, awan may move nan eh.
Tigar pay. Maabak ko nito.
Makambak TLPH. Ina ko na, pa dati panuno, ilabak ko dati, oh, hindi ko.
<laughs> Idol ko sa Onyx, sa Kelra.
Di, judge mo pa ila kumatati ni.
Ano, subli ko?
May subli mo?
Awan ka pa man.
Ano ni Uncle Taso ng beer?
Ni Boss Taso mo lang, ah.
Di ba nagbinyag ko yung puto ng Taso?
<laughs> Taso di na nam.
Taso di na.
Si.
Galing.
Kitam talaga.
Kitam nin sino ang anda katulungan, mapatay.
Patay, George mo, pay natay. Babayaan. At least, adan to rason mo niya.
Ibaga mo no tulungan da ka habang nasapok.
<laughs>
Nalpas.
Kuna ngamin no awan kami.
Eh! Oh, TLP. Nya ata, mano
Nya ata ni, mano pay lang ngamod ni, ang dakala tinulungan.
Panpanunot ka talaga, iduwa tatay.
Haan talaga, kailangan talaga tulong mo.
Eh, nya kaya mo, O, mo minsan pa ay.
No. Ang kaya, ang isusuro kami.
Anta ka mo sinuruan.
Sinuruan.
Tatay sinuruan da ka nangabak ka.
Nangabak ka. It means yung lakas mo nasa amin. Hindi ka pala pag ano eh.
Ang kami pagtagtaga rin. Ang mga
Dali kami sipsiputak eh.
Ano?
Eh, nagadupay la rason mo. Naabak ka, naabak ka. Tulungan da ka.
Abay, makasao.
Tulungan.
Tulong na sa. Nagmanulay mo bis ni Pastor, unsa pa siya nga pulo na na-check, ah. Ay na. Kasta pala kala, kasta pala, ganun pa.
Talaga din kaya na kami.
At adu mo tait mo kaysa ta panuno mo kami. Kita mo, <laughs> puchi ko.
Check man, ah.
Ano, ma-check ata.
Kaya pa ba? O kaya ba? Bert, bert ko na nanto no di sa ni Daniel, hindi ko, bert, bert. Ay, lumaban pa sampai ato ni. Lukon da kan bigat 3-0, ay 3-1.
Pang-leisure mo dyan kanta na dyan.
Ni manang natin kanan mo
Kaibigan.
Nya. Sorcer.
Mga sorcer mo kaya.
Mga baru para pa. Baru. Yung tagal ng big miss.
Lakas ng suporta niya.
Una, labo nga, ano.
Ay, grabe. Pinatatag niya talaga.
I love.
Magaling, magaling. Malakas.
Amom Daniel tatay, pinagbigyan na ka lang pastor, sa no ka lang may ayatan mo, tandam-damay.
Ganas mo makia.
Apay no na 0-3 ka, lumabang ka mo, mga siya.
Kung minsan natulungan da ka.
Sunggar nga pinilpili ni ko, natulungan da ka.
Onto pinsurso yung tatay, onto pa mo kasjay.
Amo,
Suro na ika ko matoy.
Man, ika mo talaga ilalis ko ajay.
Agraraman.
Ito kun haan ko namin.
Kubkubunga lang tata, di ko. Nay.
Kitan tatta,
Kitan tatta na eh. Wow, kami din kaya.
Agi, amo gayam, sa kalagan na lay mo, ano, da kami.
Nagkakapal da.
Sumagan na tusok agamo, tanda kami.
Amom di adda katulungan.
Oh, no, awan siguro, di ko kaya, Siguro.
Pastor, di ko kaya. Wala si Renz at si Edward, Pastor.
Isu siguro nangabak kayo di tabok ta binukat na kamo la Angelo.
Angelo.
Sagay sa aja, buot ka pa, duwa-duwa yan, jay.
Kung arog dinalpas ni Angelo ket sika ti inabayan na sa nasuruan na ka. I need help. Estrella dati kayo sa'yo.
Ubena. Ubena.
Ubena.
Isu na ti coach ti ko, Lubing.
Ay, table tennis kami ng Estrella.
Yung table tennis.
Ag-inrok siya. Kala ko ginrok yan, ah.
Mahjong kami nila.
Mahjong.
Mahjong. School taro ko na.
Ada pa ay, ibang bansa, mahjong siya, nagdadakkel kaya kalamay sa tugaw. Makatakder da.
Kara. Casino kasi dahil.
Buta nga may kikata casino ta puro.
No, ada kapit na dakkel ata.
Mabalin nga may katata no.
Nangato kapit na ata.
Baka nga nagmamay-ari niyan, politiko din.
Chinese kid ka. Naganda tayo tawag do di POGO.
Politiko, dumula legal dyan ako ay.
POGO nagkalago taro.
Ako na?
Oh, pastor.
Asan ginalaw mo?
Agkiakyat ka pa yun.
Ah, dati, dati niya rin. Dati ni.
Ay.
Kita.
Kita man, no awan kami talaga.
Din pa mo tayo ilip-lipa.
Din pa lang yung tanggapan na kailangan na kami. Para
madamdama si kalilipatan ni Bago. <laughs> So, siguro sina na kanitukol na di mamugimog kasta.
<laughs> Alagyan sino na, kami wrong spelling di cake na. Nagbara po kami, nagisina na.
Insina da, ta wrong spelling, tanagan na.
<laughs> Wrong spelling na gana di cake.
Grabe,
madami. Anya dapat kano nagan na?
Letter
Anya nagan na di baba? Erica?
Erica, letter E ko, ma'am, letter I inkabil na.
Imbre da.
Insina da. <laughs> Erika.
Baka siya bali ko na ano ta.
Sa bali nga babae da, <laughs> yun na.
Galing.
Laban da.
Tulungan da kan.
Galing.
Bago mo panandali ang laban.
Request the backup.
We need backup.
Sacrifice.
Sino?
Kanan mo lang eh. Kanan mo lang.
It's not all.
Sino man? Ay, ay.
Ayun lang. Mautak. Sige, paano na?
Oh, kasi tela pala ka naman eh.
So, sayang.
Magpapatugtog, bubi abo, dadaan sa cellphone mo. Di pa mata patugtog na.
Sayang, grabe. May naibubuga rin.
It means kanina din yun, wala.
<laughs> Ayun lang. Sayang.
Sayang ang pera.
Check. Sayang. Ayun lang.
Nalpas.
Check.
Nalpasan din.
Nalpasan, Daniel.
Kaya.
Awan, nalpas na, kailangan na kami ko, na kami namin.
Kailangan na kami talaga.
Oo.
Yeah, ito.
Yan mo, ikabil mo ta, it mo lang eh.
Amom nga ko man napasama, inikam shield nga kasta ni. Awan.
Awan talaga.
Awan.
Kaya mo gano'n, namo.
<laughs>
Sabay, sabay, sabay.
Last, last.
Talaga dati.
Kababain ka.
Kababain ka.
Nabayag nga man kaya kasi.
Tatay nga mo ka.
Kaya nga mo ko mo. Nagisuro kayo, nagisuro kayo ko ng muyo. Kaya tama ka rin, maka-score kayo. Sika rin.
Sika, nakabawi.
Nakabawi, minsan.
Sa amin lang kalabanan, no, kaya. Abangan. Siyempre, bawian na.
Asan yung isa?
Abangan na ka data. Kundi pastor ni, daropa na.
Baliktad.
Kita.
Babay. Pagpangka-tournament.
Pagbay na mo, eh, nabaybay ka na nga nagay ang gusto yun.
Pangka-tournament, din pa mo pag-ipes-pestuam.
Nagbanan ng mistake ko siya.
Last. Last. Game niya ito yun. One, two, three. Game 5. Game guys.
talaga, 5 Onik, Bunok Onik.
Nato-focus ka lang kanina.
<laughs> Ako talaga agsasao, di ka pala makapokus.
Di na makitutungtungan.
Baka kumapsot agsilaw to ka, kato na matanggal.
Hindi pa namin tanggapan na kailangan na kami ta.
Oo, oo, oo.
Ay, aso, aso da pastor. Ito naman.
Jay.
Aso ba siya?
Aso, oo. To, aso da, pa, aso yun yung paso?
Ha? Aso ti bangir data. Kaya nga ampon <laughs> Ampon ang tawag namin sa kanya eh.
na.
Ampon!
Ay ba, matay kidayan ta ni uno.
To, uno.
Ay ba, ma? Ay ba, ma? Di ba May ganawa ta?
Uno. Nasingpet ata.
No, nasingpet data. Pero hindi yan magpapahawak sa inyo, sigurado.
To.
<clears throat>
Washing sing.
Ganda ng move niya ngayon, ah. Iba na yung move niya, eh.
Paulit-ulit mo, tata, ta move na, di na bit ma-check.
Yung sa akin, yung paulit-ulit.
Kami, hindi mo move na kanayon data ni. Isu-isu kanayon. Sabay lang ko nga.
Suro ko na pikit din.
<laughs> Kita di sinuruan ta ka na nga ba?
Agrara na.
Jesus.
Okay.
Ano kaya niya?
Yan, yellow para magkuha.
No nag-Crayola ka lang naman din yun, nakatulong ka pa. Kita mata ni, pero Saysayang na ta oras ni Pastor.
Ibabay na kami.
Nalpas ko man ni Pastor dato yun.
Ayun, lumaban.
Eh, lumablaban na kami. Nagsilawan niya nga tamo dangkel mo nga, Jerry.
Saan sila kumukuha ng ano? Pag
Baka bantay.
Wanta bantay na.
Nga, taro kayo nga talaga. Sino dangkel mo? Apan da talaga di mismo? Kung nalakang mo na. Ang kagbubutan mo da ni Apo Diyos ti damdamin.
Ay, no.
<laughs> Isu ata ti mangpatibker kanyayo.
Pudno man.
Isu nabi kayo tatarot ang pamati yo. Kita ni Daniel.
Jerami, di kami nga, no makakita mo siguro, ti amo, di ba? Hindi, magtubo nga to.
Tumabuno na.
Maganda ang pwesto niya.
Sabali. New version of me ko na din. Ate. Ate langan.
Hindi ko, bilang.
May ate. Ate lang. Malpasan. Ah, ala, ni kampay la ti kuan natin, nakiganto. Ate la dapat ito nga dapat.
Sky blue latan.
Diyan ba, sir, dito?
Yung background niya.
Eh, kulay na lang niya.
Oo. Para may kulay talaga. <clears throat>